Good morning mga kabebe loves! Kasama natin ang not so pretty na si Renz at si uh, Pauline.
Si Paolo.
Si Paolo. <laughs> Mabibiyahe tayo ng Leyte today at maaga yung flight natin dahil mamayang gabi ay magkaroon tayong show. Mag-via Air Asia muna tayo. Check-in na tayo. Let's go! Dito tayo. Hala, ang dami pasahero. Final call. Ang dami pasahero. Mostly, pag season talaga, sobrang dami ng tao. Siguro mga last year, nung nandito ako sa Terminal one, two, and three sa Manila, sobrang dami ng tao. Pero medyo konti pa nga yan ngayon eh. Unlike, unlike yung last year na na-experience ko, sobrang dami. Konti pa yan. So nagbayad tayo ng one thousand eight hundred eighty para sa luggage dahil hindi nakasama sa binayaran ng L G U. So andito, buti na lang kamo sila Renz tsaka si Pauline, eh, nakaano lang sila, naka hand carry lang.
Kabag.
Papasok na tayo sa gate eighteen. Sana ma-reimburse to kasi sayang din naman yung one eight, no? My God. <laughs> So lalaban ka ba kay Gracia? Ayan. Ang ganda mo naman na.
Oo, mas maganda ka sa akin, alam mo yan.
Diyos ko, ano ka ba? Napabayaan ko na nga to eh.
Napabayaan talaga.
Eto, oo. Oh, oh. Na, napabayaan ko na yan.
Tawag ako.
Pwede ko ba sabihin buntis ako?
Wag naman, kahit ano, naka-black.
Nga umuulan eh. Hindi man kasi maniwala sa akin. So what's, what I'm telling kasi, kung umuulan. My God.
Ganun talaga pag babae.
Ganyan talaga pag may asawang fifteen years. <laughs> Makain ng yun. Woot! Okay, we are here na. Yeah.
Flight Z two three two zero to Tacloban. The commander of this flight is Captain Alessa Villacorte, assisted by First Officer Tristan Sambalilo. Ira, this flight will take one hour and five minutes. Put your seat upright, ensure your seatbelt is securely fastened, stow your tray table, and open your window shade. Please switch off all your electronic devices. The flight will
Turbulence. Minsan talaga pag ano, pag, ah, cloudy, hindi talaga nakikita yung runway. Hopefully, hindi na talaga maayos na yung runway natin. Kasi nung last time, nung nag-flight last week, talaga nakita nila. Maaraw pa yan, talaga ganda ng uh, weather. Cloudy siya. Talaga nakita yung runway.
Next sector is now open.
Baka may naiwan ka pa doon.
two four three AirAsia. Welcome to Tacloban.
Ah, Julanis.
Yeah, Tacloban. Bye, take care.
Julanis Morissette. Philippine Airlines naman yung kabila. Nakunin mo na yung maleta. Ayan na. <laughs> Takot, natakot na takot ako sa mag ano, ganyan. Mas alam mo, mas natatakot, mas natatakot akong ano, mag-eroplano pag lo, domestic. Kasi sa, mas malalaki kasi eroplano sa abroad, di ba? Hindi mo ramdam. Kinakabahan ako pag ganyan kasi, lalo na pag ganyan hindi maganda yung weather.
Malakas kasi yung hangin dun sa ano, sa
Si Whitney kaya niyang iuwi to. Hi. Ayan, nasundo na kami. Tapos binanggit pa yung pangalan ko, yung totoong pangalan talaga. Kidnap to, ganun. Kidnap for ransom. Diyos ko po.
Buti na lang, papansinin yung kaya
Tsaka, pansinin yung, pansinin yung ganda ko. <laughs> Super Tekla! <laughs> Buti na lang.
Gracia.
Hmm, mayaman na yun ngayon, Day.
Totoo ba?
Oo.
Marami siyang
Mayaman na siya. Dati, yung eto, yung area na yan, dyan yung kainan dati sa, dito sa Tacloban. Tapos, ano nangyari? Um, gumanda-ganda na yung airport nila. So, three hours pa from here. Parang dobleng, dobleng ang Manila Angeles. Yan yung bagong airport, kuya.
Yes po.
Yan yung gagawin. Ang pinaka ano niyan.
Yun ang di ko po sure. <laughs>
Ang tapos niyan, mga five years pa.
Siguro po mga ganun.
Oo, oo.
Three to five years.
Anong pangalan mo, kuya?
Kim po.
Kim. Anong meron sa Hilongos, kuya?
Fiesta po ata dun eh.
Fiesta?
Opo.
Kay, un-, under ka kay Mayor or...
Hindi po. Sa I'm Travel po.
Ah, sa AIM Travel.
Travel and Tour Agency po.
So, nirent lang kayo?
Yes po.
Kayo ni ba maghahatid bukas?
Yes po.
Yan yung bagong ano, international airport.
Well, good luck dahil three hours pa yung travel natin from here sa Tacloban going to Hilongos. And, um, si Miss Julie Anne San Jose ay nandun na ngayon. On the way na siya kasi mas maaga yung kanyang flight. Mas ma medyo matutulog kami ng tatlong oras dito sa van. Good luck, girls!
Good luck!
Sleep, sleep tight.
See you later, Hilongos.
Yes.
Three hours later.
Hi, hello! Hi! Ay, thank you.
Lay po. Welcome, Lay.
Ay, and first, ano to, first honor.
Second honor.
First honor, second honor, third honor. Bahay to ni, ano, ni Mayor?
Opo, resort po ni Mayor.
Ah, sino makikita namin dyan ngayon? Si Ma'am, ano, ano pangalan?
Si, yung coordination niya si Michelle po.
Ah, okay. Hello po. Ay! Diyos ko. Hello po. Opo, naku. Booker ko yan eh. <laughs> How are you?
Sabi ko, sinong front tank? Si Bigmouth.
Nakakuha ka lechon. Para may gagawin ka. Walang ginagawa. Charot. <laughs> Hello, kuya. Konti lang, nak. Yung ano lang. Yung, oh, sa plato na, nak. Huwag dyan. Hindi kasya dyan. Yung ulo ang kunin mo. Tapos, kuha ka ng plastic. <laughs> Ayan. Konti lang, nak, ha? Yung kaya ko lang. Ayan. Ah, pag Cebu, Mindanao, ganun, ano, suka. Tapos yung in-order kong bellychon nung, pa, nung Pasko, suka din. Ang sarap sana maligo, kaso lang, tingnan mo naman umuulan. Hi.
Thank you. Wow. Ano yan? Para, para ngayon ba yan o mamaya?
Para mamaya.
Mamayang gabi? May pro...
Mga hapon natin.
Ah, hapon. Hindi na dun sa program mamaya.
Hindi.
Ilang linggo ba yung program?
I think sir, ah, ma'am, ah, bukas ata. Right there.
Bakit? Ayan yung... Ito yung market, no?
Opo.
Ito yung public market.
Doon tayo maghahanap.
So, pupunta tayo sa market dahil ito si... Si Victoria, naiwan yung kanyang mga damit pambahay. Mas...
Dress lang ang bibilhin ko para isang suot.
Ba't maraming mga nakatambay doon? Ano yung mga yun? Nag-aabang na sasakyan?
Sasakyan siguro. Oh, terminal kasi.
Guys, nandito na tayo sa hotel na pag-i-stayhan namin for today hanggang bukas. Guys, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung poster namin ni Victoria dito sa Hilongos. Ah, ang ganda ng poster namin. Pakita ko sa inyo. Guys, ito na yung ano, ito yung poster na ta. Ayan si ano, Victoria.
Ayun ka.
Ito ako. <laughs> Ay, baka ako to. Baka nagpapalit lang. <laughs> Sino ba talaga sa atin dalawa? <laughs> Pasok tayo sa Mais. Ba't hinanap mong may-ari? Maniningil ka?
Kasi nga, gym po din kasi ito. Ah, gym?
Pa- ang lakas parang sinihan, no?
Gusto lang naman mag-gym bago kami.
Ayan, ganda naman ng gymnasium.
Wala bang isang nag-gym lang nun?
Akala ko, eleven out. Kanina pa kayo dati.
Oo, kanina pa. Ah, Bigmouth po. Ay, <laughs> Victoria. Kayo po ay si Ramses.
Ramses!
Hi. Ah, saan ang ano eh, dito, dito ang daan.
Ah.
O, tatlong room pala eh.
Tatlong kanya?
Akyat na tayo. Check natin kung ano yung pinakamalaking rooms. Anong pinakamalaking room? Anong pinaka... Yan, ano yan? One, two. Two. Tapos yung three saan? Ay, pwede na ako dito. Sa two. Kasi malaki. Gusto mo tig-isa na tayo?
Oh, sige ma. Isa tayo.
Tig-isa na tayo ng room para hindi masyado ano.
Sa mo.
Tapos sa two ka, kaya may ano. Oo, tapos yung isang room, pwe, huy! Bakit?
Tapos yung isa pa, baka pwede sa driver.
Dito po.
Malaki din pala eh. Pareho lang mo pa.
Pareho lang po yan, sir.
Bakit walang, ah, wal- may ano doon? May, may balcony din? Pare-pareho may balcony? Asan yung isa? Ah, sa ano, rooftop ka daw, kuya. Ah, dito. Ah, ito na pala eh. Oh. Pare-pareho lang naman pala eh. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Ihangan mo na. Tapos lagyan mo sa one. Puro one na. Laban ko na lang kaya yung ano mamaya. What? Ayan, ako na maglaban mo. Ayan na guys, nag-makeup na tayo. Konti na lang yung kulang, pilik mata, and then retouch, retouch na lang tayo. Para ready na tayo later. Maaga tayo sa set ngayon. Makakasama natin si uh, Victoria, ang nag-grand champion sa Eat Bulaga's Doble Cara. At syempre, ang pride ng G M A seven, si Julie Anne San Jose. Later. Kaya kita-kits tayo later din sa Hilongos Gymnasium. Ayan, tapos na kaming mag-makeup at ready na kami ni Victoria. Hmm. Diba?
See you later, Hilongos.
Kaso lang, yung makeup ko, pang ano, three days kong ginawa. Pero yung isa, thirty minutes lang, tapos na. Diyos ko naman dahil.
Grabe.
Sila, kami na lang mag-P A sa'yo. Pre. <laughs>
If you're lost and you're feeling low, all stressed out with no place to go, you need something to ease your troubled mind. Social media and sleepless night, final call for the deadline flight.
Right after the show ay uh, magdi-dinner tayo dito sa bahay ni Mayor. Ayan si Mayor.
All you want is to leave it all behind.
Yeah. Si Madam.
Now there is a simple remedy.
Ay, si Mami, andyan si Mami, lumalapit.
Good morning, good morning mga baby loves. Alright, ngayon ay uh, pa-flight na kami papuntang Manila.
Manila.
Kaso lang, kailangan natin mag-breakfast dito sa bahay ni Mayor. So let's come in.
Oh,
Good morning.
Wala ko pa sure. Good morning.
Mm-mm.
Wala, tanawa lang. Asa na si Rico?
At syempre, naka-breakfast na tayo. Dito tayo sa labas ng bahay ni Mayor Linlin Villahermosa. Eh, papakita ko lang po sa inyo yung kanilang swimming pool na napakabongga. Ayan, oh. Diba? Ang ganda ng house. Tapos dito sa part na to, may mga koi. Mga koi fish. Ay, lumalapit sila, no? Akala nila may food. Swerte yan. Ayan, dami nila. Tayo po ay uh, nagsindi ng kandila dito sa may uh, Saint Joseph Parish. Uh, matatagpuan po sa may Tacloban. At uh, it's Sunday at tayo ay magsisimba lang ng konti. Hindi ako pwedeng pumasok doon dahil naka-shorts ako. Pero ano, sisilip lang tayo. Oo, hindi pwede doon kasi makukuha, makukuha ng mga ano yun. Kawa turns. Thank you, kuya.
Nagkuhan pa kami, nagsimbahan pa. Ayaw nira.
Ano yan ang mga patay dyan?
Ito, ito.
Oo.
Tinambakan ng patay yan, yung barangay hall. Simula first floor.
Asan ang barangay hall?
Yun, nandun.
Ayun, kanina.
Oo. Tapos nililipat na kasi marami ng hindi na hindi na maganda yung experience sa mga tao.
So, magdami ng patay dito sa may Tacloban to, di ba? Eh, yung pinuntahan natin kaninang simbahan ay yan yung na-feature sa T V saan nung panahon ng, ah, Bagyong Yolanda ay nagkaroon ng ano, sobrang maraming namatay. Pumunta, bumisita tayo doon kanina para, ah, for safety, ah, guidance ni Lord, papunta tayo ng ano, pabalik tayo ng Manila. Tapos yung racket pa natin papuntang, ah, Infanta Quezon. Malapit na tayo. We're heading at the airport na. Ayan. And nandito na tayo sa loob. So sana, sana nag-enjoy yung mga, mga Hilongosnon kagabi. Spe-, uh, most especially kay Mayor, uh, Linlin Villahermosa and, at Ma'am Gigi Villahermosa sa napakasayang, uh, fiesta kagabi. I hope to see you guys soon.
Hi! We're going home to Manila, but uh, Infanta Quezon.
Diretso tayo ng Quezon. Irik ba yan, Irik?
Yes. Iri Quezon.
Hindi ko kinaya.
No, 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 no.
Para mga Squid Games. Hello, kuya.
Is strictly prohibited. And may we request everyone to kindly safeguard all those items, especially hard objects such as flash. We now have final approach. May we request guests, make sure the window shades are up, your tray tables are stowed, seat back in upright position, and your seat belts are securely fastened.
Ayan na.